What's up guys, magandang araw po sa lahat. This is Laging Handa Vlogs. For today's videos, ito ang pinakamataas na falls ang napuntahan ko sa buong Pilipinas. Sobrang ganda dito guys, nakaka-relax sa pakiramdam. Dito lang ito sa Lusiana, Laguna. Madali lang ito puntahan, halos malapit lang ito sa Cavinti, Laguna. Bukana lang ito sa Lusiana, Laguna guys. May makikita na kayong tarpaulin sa malaki. Tapat niyan guys, may mga tour guide nang nakabantay sa tabi ng kalsada. Madali lang itong puntahan guys. May tricycle na nakaparada, sasakyan papunta doon. Bago kayo pumunta, dapat may baong kayong dala. Walang mabibilihan doon guys. At siyempre guys, lagi nating panatilihing malinis ang lugar. Yung basura natin guys, kailangan natin iuwi iyon. At siyempre guys, pagdating doon sa area, una mong makikita yung pinakamagandang at taas na falls. Mamamangha ka sa unang mong makikita guys. Talagang mapapawaw ka sa sobrang ganda at taas ng falls. Makikita mo guys, may mga may mga tanawin pa sa paligid na mapapawaw ka rin at mga batong nagra-rock formation. Maganda pumunta dito guys pag summer kasi talagang sulit ang punta mo dito kasi ang tubig sobrang lamig. At siyempre guys, magdala ka ng bihisan mo at mapapaligo ka sa sobrang linaw ng tubig. At ito pa guys, marami kang makikita ditong nagpo-photoshoot. Talagang relax na relax ang pakiramdam mo dito. At ang lakas ng hangin gawa nung pagbagsak ng tubig guys, mararamdaman mo yung tubig pag ikaw nasa malapit ng falls. Mag-ingat lang sa inaapakan at may mga bato na butas-butas kasi gawa na noong araw ng panahon tinitreasure ng mga taga doon. At sa gustong pumunta guys, mas maganda wag mo muna magdala ng mga bata pag sa panahong naulan-ulan kasi medyo mahirap ang daan, madulas, maputik. Kaya daw tinatawag ng Hulogan Falls ito guys sa mga taga Lusiana kasi daw may kalabaw na nahulog sa falls noong araw. Tingnan nyo naman guys, sa video pa lang mapapawaw ka na sa ganda. Lalo na pag makikita mo ito sa personal. Kaya what are you waiting for? Puntahan nyo na guys. Kung galing ka sa Maynila, nasa three hours drive to four hours drive. Sulit na sulit ang punta nyo dito. Recommend ko lang guys ha, mas maganda magdala kayo ng tent. Siyempre guys, may mga bawal tayo dyang rule of regulation ng ating guide. Una, bawal umakyat sa falls. Ay, este. Um, bawal umakyat sa bato kasi madulas. Hindi ko rin alam guys kung bawal ang magdala ng alak. Tanong nyo na lang pag kayo napupunta sa mga tour guide. Mapapa-challenge ka talaga bago mo marating ang falls. Para kang nag-hiking guys bago mo marating ang Hulogan Falls. Pero sobrang sulit pag ito marating mo na to. Ang lakarin pa lang dyan guys ay nasa thirty minutes to twenty minutes, twenty minutes pag mabilis ang lakad mo. Mayroon pang dalawang falls dyan guys na hindi ko na pinuntahan kasi madulas ang daan gawa nung naulan-ulan yung pagpunta ko dyan guys. So what are you waiting guys? Sa gustong pumunta, punta na lang kayo, inquire na lang kayo, message nyo lang ako o sinong message nyo mga kilala nyo taga doon. Thank you for watching guys. Please like and share. God bless you all.
I'm lying alone with my head on the phone, thinking of you till it hurts. I know you're hurt too, but what else can we do? Tormented and torn apart. I wish I could carry this smile in my heart for times when my life seems so low. It would make me believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? Although loneliness has always been a friend of mine, I'm leaving my life in your hands. People say I'm crazy and that I am blind, risking it all in a glance. And how you got me blind is still a mystery. I can't get you out of my head. Don't care what.